Kapihan at Sarimanukan is brought to you by Sarimanok Duck Layer Feeds.
Welcome po sa Kapihan at Sarimanukan, hatid ng Sarimanok para sa mga nagmamanukan, sa mga kababayan nating nasa ganitong uri ng kabuhayan o nais pasukin ang pagmamanukan o pag-iitikan. Tara na po at ating tunghayan at pakinggan mga bagong kaalaman ng yumabong ang ating kapalaran.
Ngayong umaga, natutuwa po akong ipakita sa inyo isang ideal na poultry house para sa mga itik. Pinaunlakan po tayo ng isang certified poultry farm owner dito sa Pandi, Bulacan upang pasyalan ang kanyang itikan. Si Mister Norberto Capistrano. Ka Norbing, good morning po.
Good morning.
Yan. Sir, naalala niyo po five years ago, bago niyo po itayo ang building na ito, ano po yung mga bagay-bagay na kinonsidera ninyo?
Unang-una, bago kami nagsimula ng pagpo-poultry raising, nags- nagbisita muna kami sa gawing Pampanga ng katulad itong poultry na ganito. Ngayon, nakita namin yung ganda ng mga poultry house nila, gaya ng ventilation, mas marami na alagaan. At ang importante, madali silang i-manage. Nakita namin may mga disadvantage din yung kanilang mga poultry house. Hindi na namin ginaya yung mga error nila. At nung nakita namin, mas ang bentahe nito, mas marami kaming maalagang itik dito. Bukod pa sa madali itong alagaan at mm, maram-, maganda ang quality ng itlog. Stress-free ang aming alaga at ang higit sa lahat, safe ang aming itik sa ibang hayop gaya ng aso at pusa.
Pag-usapan naman po natin ang building design, sukat at floor space requirement.
Pagpapagawa ng building, ang orientation nito ay east-west para ang alagang hayop natin ay hindi expose sa araw. May floor space requirement ang kada itik ng one square foot. Ang height naman from ground to floor ay eight feet. Ang height naman from floor to roof ay seven feet. Ang height naman from floor to highest point sa gitna ay fifteen feet. Ang isang pen na may sukat na twelve by ten feet ay may lulang one hundred twenty heads. Ang feeder naman ay may sukat na two by four feet made in plywood. At yung itlogan naman may sukat na one by ten feet, dapat magkasya yung tray. May pasilyo din siya sa gitna, dadaanan ng tao, three feet wide. Ang painuman ng itik namin ay P V C pipe na number eight na biniyak.
Babalik po tayo sa fish pond. Anong additional benefit na naidudulot nito?
Ang poultry house na may fish pond sa ilalim, ang bentahe nun, malinis, bawas amoy, may ventilasyon, maginhawa sa itik. Bukod pa doon, may karagdagang kita mula sa alagang isda.
Bahagi na naman po natin ang ating mga kasaring manukan ng tip, ah, para sa pagpapatayo ng poultry house.
Sa pagpapatayo ng poultry house, nirerekomenda namin ang plastic roofings. Ito ay walang darang, malamig sa pakiramdam ng itik. Sa poultry house, huwag tayo magtipid sa materyales. Kahit mahal, tatagal naman ito.
Salamat ho, Ka Norbing. Ayan po mga kasari manukan, huwag magtipid sa materyales kahit mahal, basta tatagal. Hanggang sa muli po, Doc Fe para sa Kapihan at Sarimanukan.
Hanggang dito na lamang po muna ang yugtong ito hatid ng Sarimanok, Kapihan at Sarimanukan. Kay rami pang matututunan, tutok lamang sa susunod na linggo. Kami ay abangan!
Kapihan at Sarimanukan was brought to you by Sarimanok Duck Layer Feed.